Hi guys! Welcome back again to my vlog! Sinimulan ko ang business na to na sa simula pa lang ay sinigurado ko na interesado ako sa ganitong klaseng business dahil yun ang pinaka-importante na ikaw ay gusto mo yung ginagawa mo.
Dito muna tayo sa bago mamulot. Pulutin muna natin dito sa mga bago yung itlog nila para mabilang natin ang production ng mga bago. Tingnan natin kung may ilan pa ang hindi nangingitlog sa kanila. Yan. Pulutin natin yan. O, tingnan mo naman. Grabe talaga ha. 2 months ka pa lang. Pero grabe, mukhang hindi ka dinudugo dito ah. Ah, ang laki-laki ah. Hindi siya dinudugo ah. Oh. Ayan. Tapos ka sa ano, sa luma para mabilang ko yung itlog dito sa ano, sa bago. Yan. So, tulong na kami ng pamangkin kong mag-collect na itlog kasi medyo madami-dami na siya. Oh, tinan mo ang lalaki oh, nakakatuwa. Grabe oh. Alam mo yung magbi-business ka, dapat hindi yung magtatayo kang business, hindi mo gusto. Dapat may puso ka, nilalagay mo ang puso sa business mo, di ba? Para maganda ang production. Para habang nagtatrabaho ka, masaya ka. Di ba minsan pag tayo nagtatrabaho, pag di mo gusto ang trabaho mo, nakakatamad kumilos. Pero pagka gusto mo yung ginagawa mo, di mo mararamdamang mapagod. Ito, hindi naman ganitong nakakapagod. Diyos ko, pulot ka lang ng pulot. Unlike sa trabaho ko sa Taiwan, Diyos ko po, 6 na machine. Maisusuka mo ang hirap. Ayan.
Tayo kay Cream.
Lalaki niya, nakakatuwa. Nakakatuwa talaga siya, lalaki.
Mm.
Tuwan-tuwa talaga ako dito eh. Habang ako'y namumulot, tuwan-tuwa ako. Kasi napakarami. Tingnan nyo, maraming iniitlog yung mga manok natin kasi kinakausap ko yung mga yan. Sabi ko, mangitlog-itlog sila dahil para naman yung pagkain nila nakukuha na dito. Ang nangyayari kasi dun sa luma pa, kumukuha ng pambili ng feeds nila. Pero dahil kinakausap natin, ayan, tingnan mo naman, nakikinig. Di ba? Nakikinig sila. Marunong silang makinig.
So, ayan. Hanggang dito lang yung bago natin. Diyan yung luma. Kaya mabibilang natin kung ilan ang iniitlog na mamaya. O, diba? Nakakatatlong tray na tayo dun. Nasa kabilang side pa lang tayo. Then, dito naman tayo sa other side. O, other side naman tayo. Yan. O, diba? O, ano ang mahirap dito sa trabaho na to? Sa Taiwan, humahawak ako martilyo, plaes. Pero dito, oh, pulot-pulot ka lang. Ayan, ang laki na naman, oh. Grabe, nakakatuwa. Ala, nabasag siya, oh. Siguro sa pagkakagulong niya, pagkaka-impact, tumama dito. Ala, ang laki pa naman. Ala, sayang to. Sayang. Oh. Ilan na yan? Oh, nakakaapat na. Meron pa. Aba.
Putulin ko muna. Putulin ko muna. Dito naman.
O, teka muna, teka muna.
Meron pa, meron pa.
Uy, ang dami niya na talaga initlog. Grabe, ang dami. Ang dami niyang initlog. In fairness, nakakatuwa. Tuwan-tuwa talaga ako habang namumulot ako ng egg. Meron pa ba tayong nakalimutan dyan? Meron pa ba? Wala na. Then now, dito tayo sa mga luma. Ang pinakaluma. Pero pinakamalalaki. Ala, grabe siya. Oh, tingnan mo naman to. Ang lalaki niya. Oh. Grabe. Grabe ang size niya. Oh, di ba? Oh, napakalalaki. Oh, pulot-pulot lang. Para ka lang nagmamachine. Oh, di ba? Nagmamachine ka lang eh. Pulot-pulot lang tayo. Maraming itlog dito, pero tanungin niyo kung sawa ako sa itlog. Hindi, hindi ako nakakapag-ulam na itlog. Kung kailan maraming itlog, tsaka hindi ako madalas mag-ulam ng itlog. Ayan.
Ah.
Simpleng buhay, simpleng pangarap, maliit na negosyo, kumikita tayo na hindi ka nahihirapan. Kaya salamat sa inyong panonood sa aking vlog.